Hindi pa pwedeng mapalitan lamang yung speaker. Tama na, hindi pa pwede yun. Kailangan may managot at maparusahan.
Yes, attorney, si Jade po ito. At kaugnay nga po dito sa pagbibitiw ni House Speaker Martin Romualdez. Attorney, may bago na pong speaker ang Kamara, si Speaker Bojie Dy III. Tama ho ba? Ano bang masasabi po ninyo? Sa pamamagitan po ba ng bagong liderato ito ay sagot na ito sa flood control corruption na pinag-uusapan ngayon?
Alam mo, kaibigan ko yan eh, si Speaker Bojie Dy. Matagal na kaming magkaibigan yan. Mayor pa lamang siya noon dyan sa Isabela at naging vice governor, naging governor, naging siya lang. Matagal na kami magkaibigan yan. At nakakalaro ko sa golf. At napakabait na tao niyan. Sobrang bait yan. Yan ang aking masasabi kay Bojie at good luck sa kanya. At hindi pwedeng ganun lang eh. Napapalitan mo yung speaker at tapos na. Hindi yon. Ito yung kalunos-lunos na sitwasyon natin sa Pilipinas. Kung babalikan natin yung nangyari sa PDAF scam, napakalaki rin ang nawalang pera ng pamahalaan dyan sa anomalya ng PDAF nung panahon ni Janet Napoles. Eh si Napoles lang yung naparusahan eh. Hindi naparusahan yung mga ibang mga opisyal ng pamahalaan sa Public Works, yung mga opisyal ng pamahalaan sa Department of Agriculture, iba pang mga ahensya na involved si Napoles at saka itong mga matataas na opisyal ng pamahalaan. Meron ding mga nasangkot na mga senador dyan, pero tignan mo, nakalaya sila lahat, pati yung kanilang mga ibang mga nakasama dyan sa iskandalo na yan sa PDAF. Eh, ganun na naman yata ang mangyayari dito kasi nakikita natin parang ang mga madidiin lang dito ay yung mga sinasabing mga kontraktor. Lalabing lima yata yung mga pinapangalanan ng mga kontraktor, pero hindi lang 15 kontraktor ang involved dito, MJ Jade. Ay, ang mga kontraktor ang involved dito sa buong Pilipinas po ito. Pero ang pinagtutuunan ng pansin ngayon, nakikita natin sa mga investigasyon sa Kamara at sa Senado, eh ilang kontraktor yan at ilang opisyal ng DPWH ang involved, lalong-lalo na yung mga galing sa Bulacan. Pero hindi lang sa Bulacan ito eh. At ito talamak sa buong Pilipinas, dito sa Northern Luzon, sa iba't ibang mga dito sa Central Luzon, Southern Tagalog, Bicol Region, ibang mga rehiyon dyan sa Visayas, Mindanao. <coughs> Excuse me. Ganun din ang sitwasyon. At pero ito yung mga maliliit eh, na mga isda. Pero yung mga malalaking isda, yung mga politikong nakinabang dito.
Alam naman natin, binabanggit na nga sa mga pahayag ng mga assistant engineer, district engineer na napatawag na nang kinukuha ng mga politiko 20, 25%, 30% na kickback, na patong, na substandard, ghost project, at nagsusugal sila, no? Grabe, grabe ito, MJ, Jade, at hindi pa pwedeng mapalitan lamang yung speaker.
Opo.
Tama na, hindi pa pwede yun. Kailangan may managot ito at maparusahan. At sabi nga nila ay dapat i-dissolve na nga yung House of Representatives dahil halos naman lahat sangkot dyan eh.
Opo.
2022, 2024, 2025 budget ang pinag-uusapan dito. Hindi lamang po yung 2025 budget. Kasi nga, kung maalala nyo, di ba, nagkaroon ng State of the Nation Address noong 2024.
Opo.
Eh, itong mga flood control projects na ito na mahigit 5,000 mga flood control natapos na. Pero pagkaraan ng 3 araw, biglang umulan, biglang bumuhos ulan. Kita natin noong 2024, talaga naman pong lumubog ang maraming lugar sa Pilipinas. Hindi pa rin gumalaw. Pero ito, nabunyag na ngayon itong 2025 dahil na yung punto ng eleksyon noong Oktubre, tapos naglabasan na itong mga bangko ng mga pinirmahang batas ng GAA, yung itinatago nila yung enrolled bill ng mga blanco, tapos na-expose na yan. Ayan, wala na silang kawala rito, tapos biglang kumambyo itong pamahalaan. Para bang ang pamahalaan ngayon in-anticipate na nako, hindi na mapipigilan to, sasabog na ito.
Opo.
So, ito ngayon ang naging resulta niyan. Pero hindi dapat tayo tumigil dito, MJ, Jade, no? Ito, importante ito para sa atin. Hindi lamang po yung maibalik kung magkano man ang nakurakot nila kasi lang maibabalik yan, naitapon na nila yan sa kasino, naibili na yan ng eroplano, ng helicopter, ng mga kotse, ng mga bahay dito sa Pilipinas, sa ibang bansa, kung saan-saan na nila nadala yung... Malabo na yan. Tingnan mo na lang yung nangyari pa noong 1980s. Naibalik ba yung mga sinasabi nilang kinurakot noon ng administrasyon na involved? Hindi pa na ibabalik yun. Eh sinasabi, nagkaroon ng presidente, yung komisyon dyan na habulin itong mga nakaw na yaman ng mga nakaraang administrasyon. May nangyari ba? Hanggang ngayon, wala. Hindi pa rin ibabalik. Yan yung PCGG, na-abolish na nga yata yung PCGG ngayon.
Yes, sir.
Paano pa may babalik? Pero importante dito ngayon, ang taong bayan. Sana yung taong bayan talagang gising na at hindi na nila ito pababayaan.
Opo.